Nananawagan po kami na sana po ay kami ay matulungan at mabigyan po namin ng magandang kinabukasan yung po mga estudyante namin na nag-enroll po dito. At para naman po doon sa mga magulang at mga estudyante na nag-enroll po rito na hindi po napili doon po para po doon sa scholarship na iyon ay kami po ay humihingi rin po ng pasensya sa inyo dahil hindi po namin talaga gusto ang nangyayari rin po sa ngayon na.
Ginagawa po namin lahat, lalo na po ang chairwoman namin, para po madagdagan, makahingi pa po ng additional na tulong at pondo para po ma-accommodate namin kayong mga naghihintay na estudyante. Sana po ay kumbaga maintindihan nyo na hindi po talaga namin hawak kung ano ang maibabagsak na pondo sa amin. Yun lang po.
Sana po ang ating pamahalaan ay matulungan po kayo, namin, matulungan po kami ninyo na itong mga batang ito ay sana ay hindi po sila ma-displace na hindi sila makapag-aral.
Ang panawagan lang po namin ay sana po matulungan po kami ng mga nasa taas ng ating pamahalaan, lalo na sa Departamento ng Edukasyon, na kami tulungan na yung mga nawalang bata, yung hindi namin na ano. Kasi out of 1,400, 250 lang po yung nakayanang ibigay sa aming slots. Kaya panawagan po namin ay tulungan kaming maibalik yung mga batang hindi na-cater o hindi na sana po. Ang impact po ng pagbabawas po ng allocation ay sa ano po talaga, sir, ay napakaraming kabataan yung nawawala naman ng kinabukasan. Ibig sabihin po, talagang inaasahan na nila na sila yung makakatulong sa kanilang mga magulang sa pamamagitan nga ng ganitong scholarship ay parang na-frustrate ang mga bata. Kaya yung pong ano namin, katulad nga ng sabi kanina na ginagawa naman ng aming chairwoman ang lahat ng paraan para matulungan ang lahat. Hanggat maaari nga po gusto ng aming chairwoman, yung 1,400 na iyan ay makita lahat. So gumagawa po siya ng iba't ibang mga pamamaraan, katulad ng pagsulat nga kami ng mga nasa gobyerno natin para matulungan tayo. At the same time, yung kanya pong personal na yaman o pera na naiaano na rin sa bata. So nag-ano po siya ng 100 plus scholarship with the